Ito ang top 5 pinakamatatandang hayop sa buong mundo. Bro, sobrang tanda ng iba dito, baka nakita pa nila ang mga dinosaur umalis. Like at subscribe. Comment ka na para sa 7 araw ng legendary na swerte. Tara na! 1. Si Jonathan the Tortoise. Itong Lolo Pagong ay ipinanganak noong 1832. Mas matanda pa to sa telepono. 192 taong gulang na. Pero chill lang, kain-kain ng lettuce parang hari. 2. Ang Greenland Shark. Itong deep sea Lolo Shark ay kayang mabuhay ng hanggang 500 taon. Ang bagal lumangoy, pero kung ganun katagal ka mabubuhay, bakit magmamadali? Tapos si Ming the Clam, nabuhay ng 507 taon. Ipinanganak pa noong ika-14 na daan. Mas matanda pa kay Shakespeare. At kung makakapagsalita lang siya, baka siya pa gumawa ng history book. 4. Ang bowhead whale. Pwedeng mabuhay ng higit 200 taon itong dambuhalang balyena. Yung iba, may mga harpoon pa mula noong 1820. Pero chill pa rin, walang pake. At final, ang glass sponge. Mukhang alien pero nabubuhay ng higit sa 10,000 taon. Mas matanda pa sa mga pyramid habang ikaw stressed na sa birthday mo. Alin ang pinaka nakagulat sa'yo? I-comment ang number sa baba.